Uy, umaga na! Labas na tayo dito sa apartment natin, guys. Grabe, umaga na, ang taas na ng araw. So, dito pala ako ngayon umuupa, guys. Ayan oh, malapit lang sa tulay dito. So, yung jeep ko pala, guys, eh doon pala nakaparada sa may 611. Kasi tignan nyo naman, walang space dito para pumarada, guys. Tabing daan eh. So, punta na natin yung ano natin, guys. Yung jeep natin. Ayun oh, nakapark sa 7-Eleven. So, ayan, may ilog pala dito, guys. Ang lupit ng ilog nila, kulay lumot. Siguro madumi na yan, guys, no? Tapos dito may mga damo-damo, wala pang mga nakatira dyan. So, andito pala yung ano, guys, yung jeep ko sa may 611. So, dito ko lang nakapark, guys. Tapos, dun ako nakatira kasi wala tayong parking dun eh. So, wala naman siguro magagalit dito, guys, kung dito tayo magpa-park, no? Ayan, no. Ang ganda ng jeep natin. Kaya umpisahan na nating mamasada, guys, kasi oh, kakasikat pa lang ng araw. Ayan oh, sunrise pa lang yan, guys. Napakaaga pa natin ngayon para mamasada. Doon tayo mag-start sa may Malolos kasi malapit lang yung terminal dito kaysa doon tayo dumaan sa may terminal ng Balagtas. Or di kaya eh kukuha na tayo ng mga pasahero, guys. Papuntang Malolos na yan, guys, oh. Ginawa kong Malolos yung karatula natin para pag may madaanan tayong mga pasahero, eh mapapasakay natin sila, guys. So mag-reverse na tayo. Tingnan nga natin, baka mamaya may ano dito, may makasalubong tayo. Iliko na natin yan, guys, at tayo na, pumunta na tayo dun sa may Malolos na ano, na terminal. Naku po, ang taas ng tulay dito, guys. Naku, nakapang Mang Inasal pa pala ako na uniform, guys. Nag-duty kasi ako dun sa Mang Inasal, eh. Hindi ako nakapagpalit ng damit. Mamaya na lang ako magpalit pala, guys. Nakatulog ako eh. Uy, ayan guys, may estudyante. Siguro sasakay ito sa atin, guys. Tignan natin. Ayan oh, pumara siya. So siya yung pinakauna nating ano guys, pasahero. Kaya hindi na natin siya sisingilin. Yun, pang buena mano natin yan, guys. Hindi natin siya sisingilin, guys. So bilis-bilisan na natin, guys. Baka malito si tropa. Tsaka may nakasunod sa atin eh. Ayan oh. Yung cambio natin, isagad-sagad na natin to ng malupitan para mabilis na tayo makapunta sa ating destinasyon. Sa terminal tayo, guys, para marami tayong pasahero kasi tignan nyo naman oh, nag-iisa lang ang pasahero. Tapos ayun, bumaba pa siya. Naku, wala na tayong pasahero. Uy, baba na ikaw.
Yon, di natin siya siningil guys kasi ano, kasi buena mano natin yun eh. Nag-iisa nating pasahero. Yan, diretso na tayo papuntang terminal. Uy, ang lapit lang pala dito guys. Ayan na yung simbahan, no, nakikita ko na. Pero teka, one way pala dito guys. Ibig sabihin dito tayo dadaan. Dito ba? Tama ba? Ayan, nandito na tayo sa ano guys, terminal ng Malolos. Pero teka, hindi ko alam kung kaliwa o kanan ba. Feeling ko dito. Ay, ayan, dito na nga guys. Ayan na yung Mang Inasal oh. Saka yung Jollibee. So, tamang-tama guys. Mag-almusal nga muna tayo. I-park nga muna natin tong jeep natin guys. Dito sa gilid. Ayan oh, sa may masikip na daan para hindi tayo makakasagabal sa kanila. So, patayin lang natin tong ano natin guys, makina. I-park pala muna natin. Ayan, nakapark na. Tapos, patayin natin yung makina nito guys. Tsaka tara na guys, kain na tayo. Yan oh, ang ganda na ng jeep ko, diba? So, bago tayo kumain guys, ayan, mag-subscribe ka muna at huwag mo na din kalimutang i-like ang video. So, andito pala yung Mang Inasal guys. Naka-Mang Inasal pa ako na damit oh. Hindi pa ako nakapagpalit kasi nagtrabaho ako dun sa kabilang bayan sa Mang Inasal. Ito pala yung Mang Inasal guys. Sarado pa yata itong Mang Inasal nila. Ayan o, sarado pa. Naku, ang tanghali na, sarado pa rin ang Mang Inasal. Baka mamaya wala pala yung manager nila dito. So punta muna tayo sa may Jollibee. Alam ko bukas na yung Jollibee dito eh. Tignan nga natin. Ayan yung Jollibee guys oh. So try nga din natin mag-apply dito sa susunod kung hiring sila. Pasukin nga natin, pero ngayon kakain lang muna tayo. Yon, wow! Ang lawak pala dito sa Jollibee guys. Kaso parang wala pang tao yata dito ah. Tignan nyo, ang aga natin masyado guys. Tayo pa lang yung tao dito. So tignan nga natin kung ano yung mga o-orderin natin. Pero teka, wala din yung cashier dito. Oh no, paano tayo makakapag-order? Napakamahal pa ng mga bilihin dito guys. Ang mahal pala ng ano nila guys no. Ng burger, 100 plus. Ang mahal naman ng burger dito. Tsaka teka, ayan no, kung pwede ka magtrabaho dito pala. Ayan no, pwede natin pindot-pindutin to guys. Kaso baka mapagalitan tayo dito. Oh no, labas na nga tayo guys. Walang tao dito, hindi tayo makakabili. Baka mapagkamalan pa tayo dito. Hindi naman tayo mapapagkamalang empleyado kasi nakamang inasal pa ako guys. Ayan oh, mang inasal pa yung damit ko. Labas na lang tayo guys. Doon na lang tayo sa kabila mag-almusal. Kaya ipila na natin tong jeep natin dun sa may terminal guys. Kasi tamang-tama parang wala pa namang tao dong nakapila. Ayan guys, tamang-tama. Tayo pa lang yung nakapila dito. Ayan oh, wala pang tao. Kaso parang wala din ano guys ah. Wala din yata pasahero dito. Naku, ayusin nga natin yung pagparada sa jeep natin. Baka mamaya may tao dun.
Baka mamaya may papasok dito na ano, driver. Pero teka, pasakayin muna natin to sila guys. Ayan, yan, yan. Mag-reverse muna tayo dito para hindi tayo mapagalitan. Oy, teka, teka. Mamaya na kayo magbayad ah. Ayusin ko lang tong jeep natin. Nakakasagabal eh. Nako, sumabit ako dyan sa poste guys. Kaya binalik ko na lang dito yung jeep ko. Pero teka, ayan, parang puno na yata yung jeep ko. Parang tinutulak pa nila. Nakapark na nga to eh. Tinutulak nyo pa. Uy, ang dami na nilang nagbayad guys. Tara, kunin na natin yung mga bayad nila. Tignan na natin tong kodigo natin. Siguro naman eh, tama na tong kodigo natin. Yan, isang matimbo ay 15. Ito, 50. Tignan nga natin. Tama ba? Uy, tama! Marunong na tayo tumingin dito guys sa kodigo natin. Yan, nakapagbayad na silang lahat guys. So, tara na guys. Ihatid na natin to sila sa Bulacan. Start na natin tong ano natin, jeep. Tapos, nakapark pa pala ako guys. Tara, tara. Punta na tayo sa Bulacan guys. Pero teka, saan nga tayo dadaan dito, di ba? Uy, di ka na tayo dun. Nakamote yun ah. Uy, kuya, kamote yun naka-pick up na puti. Sumbong nga natin yan mamaya sa may ano dito, sa bantay dito sa labas. Nangaharang, bigla na lang sumusulpot eh. Bigla na lang lumalabas. Oh no. Hindi man lang nagsisignal-signal guys. Hindi man lang tumitingin sa kaliwa't kanan kung may dadaan ba. Hindi yata siya marunong. Pero teka, parang mga empleyado na tong mga pasahero natin ah. Kanina pa pala yung pasukan guys. Naku, nalit tayo sa rush hour. Hindi natin naabutan. Magtatanghali na pala to guys. Kaya bilisan na natin. Para pag-uwian na sa tanghali ng mga estudyante, eh marami tayong pasahero. Ayun yung pick up na nang aano sa atin guys. O nang kakat sa atin. O, napaka hindi siya marunong. Tara nga. Guhitan nga natin yan guys. Bilisan nga natin. Naku, ang bilis niya. Hindi natin siya maguhitan na. Oop. Sayang, may mga pasahero dito guys. So kaso paakyat pala dito, hindi natin siya maguguhitan. Yan yung bahay ko eh, malapit lang yan oh. So guhitan natin siya guys, tignan natin. Bilisan natin tong ano natin. Ay, sa gilid lang pala. Ano ba yan? Hindi ko narinig guys. Pababa pala si kuya. Masyado akong nakapokus dun sa kinakarera natin ha. Hindi mo lang natin naabutan. Oh no. So ayun nga pala guys, pinapasali tayo dito sa jeepney meet nila oh. Medyo nahihiya pa ako pero tara na guys, punta na tayo. Yan, marami ng mga jeepney dito. Nakapila na kami guys. So magbi-meet daw kami dito guys. Tignan nyo, tatlo pa lang kami nandito. Ayan, diretso ka na tropa. Yan, sundan lang natin sila guys kung saan sila magpaparada. Yun, dahan-dahan lang si tropa. Uy, malalim pala dito. Naku po. Ayan, tatlo pa lang kami dito guys.
Ayan, mag-ingat daw kami guys. Baka may stuck kami sa may ano, sa may mga lubak-lubak. So, saan ba tayo dito dadaan? Daan tayo dito kay tropa. Yan, dito tayo dumaan guys para safe tayo. Di tayo maano dyan, ma-stuck. Ayan, pwede na ba yan mga tropa? Ganyan lang yung jeep ko. Pero teka, medyo i-ano ko pa yung jeep ko ay. Iabante ko pa ng konti guys. Tara, patayin muna natin to. I-park natin, tapos patayin natin yung makina. Ayan, wala na usok na maitim na lumalabas guys. Nag-jeepney meet kami dito. Inaantay pa namin yung iba naming tropa. Tatlo pa lang kami dito guys eh. So antay-antay natin sila guys ha. So ayan guys, habang inaantay natin yung mga tropang iba, eh tignan nga muna natin yung mga kotse nito mga tropa natin. Uy, nawala yung isa guys. Uy guys, ang ganda naman ng jeep na to guys. Uy, tignan nyo naman. Parang sa Fast and Furious yata to ah. Napakalupit ah. Parang kilala ko pa yung may-ari nito ah. Si DaveFromPh. Ayan siya guys oh. Naku, nagpe-flex siya ng jeep dito. Tapos ayan yung dalawang tropa natin oh. Yung Kuya Grab driver tsaka yung itong isa. Yan, shoutout sa'yo mga tropa. Ito yung kay tropa oh. Uy, violet. Naka Mazda pa yan. Ang lupit ng jeep niya. Tignan mo guys, nakalabas pa yung makina niya. Naku, kitang-kita yung sa amin nakatago. Tapos tignan nyo naman, hindi yata niya favorite color yung violet guys. Wow, ang ganda ng interior nito ah. Leather seat. Uy, ang ganda ng jeep ni tropa. Tapos ito yung kay Kuya Grab driver, napakaangas din. Mga version 2 pala yung mga jeep nila guys. Yung sa akin, yung malaki, ayan oh, version 1 yan. Tignan nyo kung nakikita nyo naman guys, oh, ang liit ng mga jeep nila. Yung sa akin, malaki, napakaangas. Uy, ang ganda ng mga makina nila guys. Oh, pop the hood daw. Sabi ni DaveFromPh. Ayan yung makina guys ni DaveFromPh. Napakaangas. Tignan nga natin. Uy, grabe, ang yaman nito guys. Ito yung sa akin, no. Uy, ba't parang iba? Iba pala yung itsura ng version 1 sa version 2 guys. Ang ganda pala ng version 2. Ayan, oh. Tignan nga natin tong sa iba guys. Ayan, version 2 din kanya. Uy, magkakatulad sila ng makina guys. Yung mga version 2, yung akin lang yung iba sa kanila. Ayan, oh, tignan nyo yung sa akin, ang laki. So hanggang dito na lang guys ha. Kung gusto nyo sumali sa jeepney meet namin eh, like yung video at huwag nyo na din kalimutang mag-subscribe. Yun lang guys. Bye-bye!